Bababa na po tayo sa uh, mosque. Yan po. Kung gaano kataas. Yan. Napakataas po talaga nito. Meron niyo po. Oh. Galing kami dyan. Kita niyo ang, baita. ang baitang. May baitang pa po doon. Then, we're going there. Ah, okay.

Then, going again. Downster. Another. Napakaganda po pala dito talaga sa Vietnam. Ang pupuntahan mo lahat ay puro bruto. Pero napakatatanda na po. Another gold downster. Oh. It's too high. Look at Puro mo po yan, no? At last. Ah, sa baba na po. Pababa pa lang. Pag yung mga arte, at saka yung mga na sobrang old na siguro, hindi po pwede dito sa hagdan na ito.